Alam niyo ba ang nilalang na kumikilos na parang aso pero baligtad ang mga paa at umiinom ng dugo ng tao sa gabi? Ito ang Sigbin. Pero ang mas nakakatakot, minsan hindi mo alam kung malapit na pala ito. Huwag ninyo kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share ito para sabay-sabay tayo kinabutan. Sa isang liblib na baryo sa San Rafael, Bohol, nakatira si Ernesto, isang magsasaka na kilala sa kanilang lugar bilang masipag at mapagmahal na anak. Gabi-gabi naririnig niya ang kakaibang tunog ng mga hayop na parang inuubo at nauutal ang hinga. Isang umaga, nagising si Ernesto at nakita niyang nawawala ang isa sa kanyang mga alagang kambing. Nakita lamang niya ang bakas ng paa, pero dito ay may kakaiba. Baliktad ang direksyon ng mga ito. Papalayo ngunit tila pabalik. Lumapit si Ernesto sa kanyang lola na si Aling Doray na nagsabing, "Ingat ka, iho, baka sigbin na ang gumagala. Yun yung halimaw na parang aso pero baliktad ang mga paa. Hindi lang hayop ang kaya niyang kainin." Habang pauwi galing bukid sa dapit hapon, nakita ni Ernesto ang isang aninong gumagapang. May katawan itong maliit, parang payat na kambing, pero baliktad ang paa at sobrang laki ng tainga. Nagliliwanag ang mga mata nito sa dilim.
Kinabukasan, nagdesisyon si Ernesto na magdala ng itak at asin. Ayon kay Aling Doray, asin at tapang lang ang panlaban sa Sigbin. Pero huwag kang papasok sa kanyang tingin kasi doon ka niya kukutkutan ng lakas. Gabi, habang nasa kubo, muling narinig ni Ernesto ang kakaibang hinga sa labas. Sumilip siya at nakita ang Sigbin. Nakayuko at tila inaamoy ang paligid. Dahan-dahan siyang lumabas dala ang itak. Mabilis ang pag-atake ng nilalang. Tumalon ito, nakabuka ang bibig na tila parang butas na walang dulo. Naibato ni Ernesto ang asin sa mukha nito. Kasunod, ang malakas na hiwa ng itak. Umalingawngaw ang hiyaw ng Sigbin na parang pinaghalong tao at hayop. Kinabukasan, natagpuan ng mga kapitbahay si Ernesto. Nanginginig sa tabi ng kanyang kubo. Walang bakas ng Sigbin. Ngunit sa lupa, may naiwan na mga bakas ng paa. Pabaliktad, papunta sa kakahuyan. Hanggang ngayon, wala nang nakakita kay Ernesto sa parehong baryo. Ang tanong, nadala ba siya ng Sigbin o siya na mismo ang naging Sigbin? Kung sa inyo nangyari ito, lalaban ka ba o tatakbo? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share itong kwento para mas marami pa tayo kababalaghan na matuklasan.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.